Punta tayo ng St. Luke's. St. Luke's Hero. Oras. Oras natin ay 12:50. Ay, hindi. 12:11.
Talaga, nandun lang pala yung ano, exit?
Ha.
Let's take 141 Padre Jacinto Zamora East Manila and 130 G.
Doon oh. Exit na.
Araneta Avenue, North Quezon City.
May ano pa dito? Gusto mo? Keske?
Hindi na, okay na ako.
Okay, let's go. 12:12. 12:12 PM.
Yun oh, yun yung exit. Cute. Nasa gitna.
Ito, exit.
Hmm.
Ayaw mag-ano itong
Let's take 141 Padre Jacinto Zamora East Manila and 130 G.
kailangan namin mag-waste dahil
Araneta Avenue, North Quezon City.
hindi pa namin to kabisado, guys. Exit na, exit.
Bango ng manok.
Exit na.
Doon yata. Scan your ticket, ayan oh. Tingnan mo yung ano niyan. Yung tingnan mo may barcode kasi. Hindi natatapat yung barcode. Ayun na, okay na.
Okay. Bukas na, guys. Scan lang, scan lang ang kanyang ticket.
Dati ginanyan mo lang. Ginano mo pa.
<laughs> Hindi ko nakita yung ano eh. Yung kanyang code. So, nasaan ang way natin?
Ayan oh. Kaya nga may ano eh. May waze.
Ayaw nga oh. Diretso?
Oh, diretso dito.
Dito yata tayo lumiko nun eh. Ay, hindi.
Hindi tayo dyan lumiko. Diretso pa tayo dun. Okay na yan. Nag-update na yan.
Dito tayo, di ba lumiko?
Oo, liliko naman talaga tayo dyan. Diyan naman tayo talaga liliko. Oh.
Wala pang GPS eh. Di pa naman. Dito tayo ngayon sa
Dumaan tayo sa 1 EDSA, North Makati. Metro. Gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang kumanan sa Ayala Avenue, East.
Charge, please.
Sa kanan tayo man, no? Sa Waze mo. Ganun din.
Pero parehas lang nito.
So, hindi na ganun.
EDSA nga daan nito eh. Para EDSA lang naman talaga yung daan. Mabilis lang naman.
Kanan na tayo dyan, no?
Kaya gabi na. Sundan mo yan. Kanan.
Kumanan sa Ayala Avenue, East.
Dito po kami ngayon sa Makati. Makati, Makati, Makati. Ang history nun, kaya po Makati ito. Dati may dumaan dito, naliligaw siya. Hindi niya alam pangalan ng lugar. So ang sabi niya, bigla siya nagkamot. Ay, Makati, Makati, Makati.
Pagkaraan ng 900 metro.
Kaya po ginawang Makati.
Manatili sa kaliwa patungong Ayala EDSA, North Flyover.
Ito na po ang kainitan. Ang oras na ito ang kainitan. Ang kainitan ng panahon. Sobrang init po ng panahon. Ang temperatura natin ngayon, 34. Oh. Sobrang init na po niya. Tanong ko lang, yung tubig na yan, gano'n nakatagal yan? Hindi ba nauubos yan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Bakit?
Hindi na lang.
Hindi siya nauubos, eh, ang tagal na niya umaagos. Ah, ito po. Munting traffic lang ito. Hindi to, ano, pang matagalang traffic. Yellow pa lang naman.
Eh, red na red na kaya. O, ayan, stop na oh.
Okay, sorry. Ayan na yung kuan. Cubao, papuntang Cubao. C5 Pasay. Ayun guys, tingnan tingnan.
Gamitin ang dalawang daanan sa kaliwa upang manatili sa kaliwa patungong Ayala EDSA, North Flyover. Pagkaraan ng 200 metro, kumanan.